Pakol. Sa Tagalog parol, pugot ang laki. Laki niyan mga tropa. Ano, pakol. Ihawin natin. Tapos meron pa ako ditong maliit na tambakol. Yan. Sarap yan. Mm. Laki niyan. Pakol, oh. Laki. Tanda na. Pakol. Laki. Sarap yan. Ang lakas ng apoy ah. Try natin. Yun. Laki oh. Yeah. Hindi pa luto. Ah. Laki oh. Tingnan mo yung palad ko. Tingnan mo yung palad ko oh. Laki ano? Yeah. Ang bigat eh. Yata isang kilo eh. Kaya isang kilo.